Ang kangkong ay isang gulay na may maraming benepisyo sa kalusugan. Ang kangkong, na kilala rin bilang water spinach o morning glory, ay may ilang benepisyo sa kalusugan. Una, mayaman sa nutrients. Ang kangkong ay puno ng mga bitamina A, C, E, B6, folate, at pinakamagandang pinagkukunan ng iron at potassium. Pangalawa, mababa sa calories. Kung naglalayong mag-maintain o magbabawas ng timbang, maganda ang kangkong dahil mababa ito sa calorie at mataas sa dietary fiber. Pangatlo, antioxidant properties. Dahil sa mataas na antas ng vitamin C at beta-carotene, may antioxidant properties ang kangkong na nakakatulong sa paglaban sa free radicals sa katawan. Pang-apat, regulates blood pressure. Ang potassium sa kangkong ay nakakatulong sa pagsusustento ng normal na presyon ng dugo. Panglima, aids digestion. Ang kangkong ay mayaman sa dietary fiber na nakakatulong sa magandang proseso ng pagdudumi at pagtulong sa digestive health. Pang-anim, anti-inflammatory. Ang ilang sangkap sa kangkong ay may anti-inflammatory properties, maaaring makatulong sa paglaban sa mga sakit na may kaugnayan sa pamamaga. Pangpito, bone health. Ang kangkong ay mayaman sa vitamin K at calcium na mahalaga sa kalusugan ng mga buto at mata. Pangwalo, supports heart health. Ang mataas na laman ng potassium at mababang sodium sa kangkong ay makakatulong na pangalagaan ang kalusugan ng puso natin. So mga amori, iyan ang walong benepisyo at iba pang makukuha natin sa kangkong. At ito pala ay tinatawag din na water spinach. Napakamura lang at makikita natin ito sa tabi-tabi lang at madali itong paramihin. Napakasimple lang ng gulay na to pero malaki pala ang pakinabang sa atin, lalo na sa mga gusto na mag-maintain ng kanilang diet o ayaw tumaba. Kaya napaka-healthy at napakadami palang makukuha natin, katulad na lang sa iron, potassium at calcium. So thank you for watching and please follow my page for more updates.